Nagsimula na ang Olympic Qualifying Tournament sa Riga, Latvia. Bakbakan sa Group B, tinalo ng Brazil ang Montenegro matapos ang dagger three-point shots ng Brazilian veteran forty-one years old na si Marcelino Huertas.
Halina at sumama dito makipagsiya. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida. Huwag mag-alinlangan, halina at sumama.
Ang final score, eighty-one to seventy-two.
Lakas Pinoy P H na dito ang bibida.
Samantala, isang araw bago ang debut game ng Gilas Pilipinas, todo ensayo na ang ating national team.
Wala nang eke, andito na nga rin. Lakas Pinoy P H di nagtago sa eksena.
Mapapansin natin dito sa kanilang training, pinagtutuunan nila ng pansin ang kanilang outside shooting.
Dito na nga balita sa sports, ito bibida. Saya andito lagi tanggal problema. At di kami andito misyon sa kada live.
Isa to sa mga weapon ng Gilas Pilipinas na hopefully magmaterialize para makasabay at hindi tayo mapag-iwanan ng mga European teams na makakalaban natin ngayong FIBA Olympic Qualifying Tournament.
At sa mga laro nila yung mapapaive. Parang reaksyon mo lang life. I-share mo, follow na at like. Meron pang pahabol, dito mauubusan ng pawis idol.
Samantala, trending ngayon ang isa sa mga N B A player ng Georgia na makakalaban natin sa group phase.
Hula kailangan ikaw ay masamahan.
Back in two thousand nineteen, nag-viral ang larawan ni Goga Bitadze sa N B A Draft Media Day na itong si Goga Bitadze, lesser known prospect ng mga panahon na yon, ay halos hindi na pinansin ng mga reporter.
Laging masaya. Eto kung paano kasama natin yung kaya kung ako sa'yo ay wag na wag kang lalayo.
Fast forward tayo ngayon twenty twenty-four, binigyan ng Orlando Magic ng major contract ito pong si Goga Bitadze.
Halina at sumama dito makipagsaya. P H na dito ang bibida. Huwag mag-alinlangan, halina at sumama.
So, isa lang po ang ibig sabihin nito. Isa ito sa mga magiging tinik sa lalamunan ng ating Gilas Pilipinas na sinasabi ngayon yung istorya ni Goga Bitadze ay magiging inspirasyon sa iba na no matter where you start, anything possible with dedication and effort.
Pinoy P H na dito ang bibida. Halina at sumama dito makipagsaya. P H na dito ang bibida. Huwag mag-alinlangan, halina at sumama. Lakas Pinoy P H na bibida.
Bukod dito kay Bitadze, nasa lineup din ng Georgia ang San Antonio Spurs power forward na si Sandro Mamukelashvili na sinabi niya sa isang interview, I'm here to win, to compete, to show everybody that Georgians have a big heart. Abangan natin ang labanan ng Gilas Pilipinas at ng Georgia sa July four, alas otso treinta ng gabi, Philippine time. For more basketball update, please subscribe, like, and follow from the sideline.